Bakit di na lang regulation agad sa mga bata? Bakit kailangan ipunta pa sa parents? Bakit kailangan pa yung parents yung mag-guide or magtuturo sa mga children when the government can already regulate it sa teenagers?
Kasi nga, para sa akin, ang parents ang pinakamagaling na teachers kasi nga mas kilala nila ang bata na inaalagaan nila. Kasi alam nila ang dapat para sa kanilang anak kasi nga kilala nila yon.
Yes, pero sa tingin mo ba lahat ng parents is sasali sa program na to?
Oo, kasi nga para sa kanilang anak nila yon kasi para sa nakakabuti ng kanilang anak yon.
Eh bakit hindi na lang sila mag-research mismo? Bakit kailangan pa ng program, 'di ba?
Kasi nga sabi mo nga kanina, kulang nga sila sa kaalaman. Kaya nga magpo-provide na lang yung gobyerno.
So hindi lahat ng parents is interested na sa mga programs na to kasi they could do their own research pero hindi nila ginagawa, naghihintay pa ng program, 'di ba? So, pwede na yung regulation sa teenagers na, sa social media teenagers na agad yun i-regulate.
Kaya nga, kasi nga, di nga kasi aware yung mga magulang. Kaya nga mismo yung gobyerno na yung pupunta sa kanila. Kasi nga, minsan, ang mga magulang ay hindi sila sa aware sa mga dangers of social media. Kaya sila na nga mismo.
Ayun nga, kaya pwede namang yung regulation, pwede namang agad sa teenagers ibigay. Pwede namang agad sa social media among teenagers.
Kaso, kaso nga malilimitahan nga nila yung paggamit natin ng social media kung saan yung freedom of expression nga natin. Di ba nakakatulong ang social media sa pag-express ng ating sarili, pagbibigay ng opinion ng sa ating sarili.